Sa ilan. Yan, dami guys, ito nakabilad. Yung mga example ng tuyo natin. Lawlaw. Guys, dami oh. Yan, sa mga gusto mag-avail ng tuyo natin, PM lang. Sigurado ba bibigyan natin tayo ng discount? Mas marami, mas maganda. Yan guys, yung mga available. Ang dami niyan guys, oh. Nandoon. Yan, pila ng tuyo.
Kang, ilan dapat kay Kilani?
Yan, sa mga gusto mag-try ng tuyo natin.
Magkano lang?
Location, Rosario, Cavite.
Akala ko matalo mo sa gabi.
Yan, ito, malupit na isda.
Akala ko kasi konti lang kay konti lang bayaran ko lang muna bukas mapasok.
Ganda oh. Yan ang isda guys.
Sabi ng baba.
Dami.
Hindi, pasok na lang. Kaysa akala ko kasi kung konti lang.
Yan yung isda.
Mamaya madaling araw mo na lang ipasok. Oo, bayaran mo na, abunuan ko muna. Kailan gusto mo yung ay ano, maya na lang.
Tuyo. Sapsap.
Mamaya na lang siguro madaling araw. Sabi mo sila, sabi mo sila ni. Ah, kailan na lang kay. Ano mo nga kung magkano yan kang ang kanya lang.
Ayan, PM lang sa mga willing at gusto bumili ng tuyo dyan. Thank you for watching. Tuyo. Masarap na tuyo.